K N Beauty Palindex Product Set ay mabilis magamit dahil mabilis itong matunaw. Mga lima tandang bawas anim weeks na ang lumipas. I see my skin improving remarkably. Unang subok, napakalambot ito. Nang tanggalin ko ito, may kaunting kahalumigmigan sa aking balat pero hindi naman ito sobrang malagkit. Consistently using isa to dalawa boxes, these dark spots, M W freckles, and age spots have diminished by walumpu tandang bawas siyam na porsyento. Napaka-epektibo nito, mga babae. Gamitin ito ng dalawang beses araw-araw. Nakita ko ang positibong pagbabago sa balat ko pagkaraan ng isang buwan. Maaaring isubscribe ang G N Migo channel upang masubaybayan ang mga enthralling na video na ipinapakita nito nga. Nagkausap na tayo ng ilang beses, natatandaan mo pa ba? Alalahanin mo ba ang kalagayan ng aking balat dati? Noong ang temperatura ay umaabot sa apatnapu tandang bawas limampu degrees Celsius, ang init ng araw ay sunog na sunog ang balat ko at nagdulot ng iyong pinsala sa aking mga binti at balat. Sa kasalukuyan, ang ganda ng balat ni Thuy ay dulot ng mga produkto ng K ampersand and Beauty. Danha will now reveal its secret for women with melasma, deep leg melasma, and postpartum melasma. Ang produktong ito ay agad na epektibo. Sa loob ng dalawang buwan, agad na gumanda ang balat ni Tao. Tight, smooth, clear. And my dark spots and freckles are gradually fading and almost gone. Sobrang kinis ng balat ko. Sa hinaharap, lahat ng makakasalubong ni Alwa ay nagtatanong. Bakit nga ba si Alwa? Lately, she looks good with reduced melasma and a youthful appearance, but Alwa doesn't have the time to respond to everyone. To be honest, I'm busy. But since it's available now, Alwa will present it dahil ako'y maganda, pa-impress nga sa inyo. Gusto ko rin na maging maganda ang lahat. Kasi, mga babae, lalaki at babae, mahilig tayong lahat sa kagandahan. Alwa will introduce this to everyone. Once you see it, Alwa will present it to all. Use it immediately, it's for you. Alwa will now introduce this product set, where you can see many results.